Ngayong araw guys ay meron tayo susubukang adventure bike ng Suzuki. At ito nga rin ang unang beses na makakaranas tayo magmaneho ng ganitong klase ng motor. At ito nga ang Suzuki V-Strom S X two fifty. Kaya naman guys, maaga tayong bumiyahe para pumunta sa bayan ng San Jose dito sa Occidental Mindoro. At dito nga guys ay meron tayong makakasama na isang kaibigan.
Kasama pala natin si Idol Darwin T V. Isa sa sikat na vlogger, photographer dito sa Occidental Mindoro.
Basta, gwapo ako.
At makalipas nga guys ang mahigit isang oras na biyahe ay narating na rin natin itong bayan ng San Jose.
Dito pala. Ah, ito, Eversure. Ayan. Nako, ito na yata. Yung kulay dilaw.
At dito nga guys sa Eversure namin kukunin ang motor na aming iti-test ride.
Ayan, si Idol Darwin T V muna ang susubok. Eversure. Ayan sila sir. Uh, shout out. Shout out sa inyo sir. <laughs> Wala pa yan sir. Ay tara.
Boss, sali nyo kami sa vlog niyo ah.
Sige, shout out na sir dito.
Shout out.
Ayan. <laughs> So shout out ko lang sir. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Uh, dito sa Eversure pa. Ayan si Idol Darwin T V muna ang susubok ng motor. Tapos tayo mamaya.
So ayan. Uh, susubukan naman natin itong Suzuki. Ano pangalan nito tol?
Ah, Suzuki V-Strom.
V V-Strom. Ah, ito guys.
Ulitin mo, Suzuki V-Strom two hundred fifty c c.
two fifty. Napakataas niya guys. Taas oh. Pambihira. Mamaw. Taas.
Ulitin mo, ulitin mo.
Ha?
Ulitin mo.
<laughs> So yan guys, ito yung kanyang panel. Yan, digital na siya guys. Tapos kanyang starter, busina, left and right, engine stop, high and low, pass light. So same lang din sa mga uh, common na motor. So kailangan pa lang i-clutch. So napakataas niya guys. <laughs> Ang taas. Ang taas guys oh. Mamaw. So napakataas talaga niya. Grabe, aggressive.
At dahil nga guys, first time natin gumamit ng adventure bike ay talagang napansin ko na napakalakas at napaka-powerful ng kanyang makina. Sa kabila nga guys ng pagiging brusko ng motor na ito ay madali pa rin natin siyang kontrolin kahit sa mga kurbada. At pagdating naman guys sa mahabang biyahe ay masasabi kong hindi sasakit ang ating katawan dahil relax, komportable at magaan gamitin ang motor na ito. At kahit pa guys dumaan tayo sa rough road at lubak-lubak na daan ay hindi natin masyadong mararamdaman dahil napakaganda ng mga suspension nito. Ang makina pala nito ay four stroke, single cylinder, single overhead cam at naka four valves na po siya. Ang kanya namang engine displacement ay naka two hundred forty-nine c c, oil-cooled cooling system, Fuel injected at naka six speed transmission. Naka L E D headlight na rin ito at napakaganda nga ng harapan ng motor na ito. Naka disc brake ang harap at likod nito at parehas ngang naka A B S. Meron nga itong malaking telescopic fork sa harap at naka monoshock naman sa likod. At meron din siyang twelve liters tank capacity na hindi ka talaga mabibitin sa mahabang biyahe. Dahil ang motor na ito ay may fuel consumption na thirty-five kilometers per liter. At ang motor na ito ay may S R P na nagkakahalaga ng two hundred twenty-nine thousand pesos.
Napakaganda niya guys. Sa mga first timer na gagamit ng mga adventure bike, maganda ito para sa ating mga first timer na hindi pa masyadong uh, familiar pagdating sa mga adventure bike. Ito guys, oh, napakaganda niya. Sinubukan namin, napaka-aggressive ng makina, napakalakas. At masabi ko maganda. Ano ba masasabi mo sa motor na ito?
Pogi? Sige na.
So, based sa aking experience na pagmamaneho ko kanina, uh, off-road, no?
Mm.
Sobrang smooth gamitin. And yun nga, no? Tsaka, ibang-iba talaga sa mga sports bike na, halimbawa, yung mga motorbike, mga ganyan.
Mm-mm.
Ibang-iba siya. Uh, sabi ko nga, akala ko dati, mataas siya. Kasi adventure bike, eh, no?
Mm.
Ito yung first time natin na magmaneho ng adventure bike.
Oo, first time natin talaga.
Oo. Hindi ko akalain na unang start pa lang natin arangkada, mapatakbo natin ng maayos.
Kaya nga.
So, tayo ay five five, no? five four pa ka, no? Pero kaya, kaya natin siyang i-handle, i-maneho.
Ako five four eh.
So, why not siguro kung mas malalaki pa, no?
Mas matangkad. Yun. Ganda guys.
Pero two hundred fifty c c siya.
Six speed.
Pero, ha?
Six speed.
Hmm, ganda.
Ganda.
At yun na nga guys, gusto kong pasalamatan ang Suzuki sa pagpapahiram ng motor na ito. At kahit pa paano ay nakaranas kami gumamit ng isang adventure bike. At syempre gusto ko rin pasalamatan ang staff ng Eversure sa pag-assist nila sa amin. At syempre kay Idol Darwin T V dahil isinama niya tayo sa pag-test ride ng motor na ito. Yun lamang po, maraming salamat.